Natin. Hello guys. Pakainin na natin ang ano natin, mga ito. Tali mo muna natin. Kasi kakain na sila. Ayan o, tali na. Si Blengky, ito pang isa. Tali pa natin. Ayan, si Chico. Halika, Chick. Tali ko dito. Ayan. Tali natin para hindi sila mamaya, pagkain nila, hindi sila mag-agawan. Ang tali natin. Kasi pakainin na natin yung mga alaga na. Ayan, nakatali na kasi kakain na si Chico. Mag-ready pa tayong pagkain nila. Ayan, mag-ready tayo ng pagkain sa mga, ayan. Kanin muna sila. Gutom na yung mga alaga ko, si Chico at saka si Blengky. Ulam nila is yan. Ayan. Ayan. Kunin natin yung mga ano, yung buto, alisin natin, bawal ang buto. Ito si pusa namin, ayan sa kanya. Ito, ayan. Ayan na. Kalagyan natin ng sabaw ng isda. Yan ah. Pagkain nila. Ang lamig. Lagyan natin konting tubig. Pag ano, pag pinakain namin sila ng ano, isda, kunin namin yung mga ano, yung mga buto, pati lalo na sa manok. Bawal nila yon. Yan. Yung isa, lagyan ko ng paksiw. Ay, kinain na. Ito. Ito.
May isda. May ready na. Dadalhin na natin to. Yan, kay Blengky. Bigay na natin kay Blengky. Yan si Blengky, oh. Yan. Yan, tsaka ito kay Chico. Yan. Ibigay natin kay Chico. Ayan si Chico. Chico, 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 Chico. Oh. Tinali namin yan para hindi sila mag-agawan sa pagkain. Ayan, tumalo na. Ito na sa'yo, Chico. Ayan na si Chico. Kakain na yan. Di ba? Mabilis lang yan siya makaubos. Ganyan si Chico na makulit. <laughs> Yan si Chico, oh. Kain na sila. Yan si Blengky. Pag ano, pinakain namin, tinatali namin sila para hindi sila mag-agawan, hindi mag-away. Yan si Blengky. Kain lang, Bleng. Tapos, yan si Blengky. Yan, di ba? Ubos na. Saglit lang kay Chico. Ganyan si Chico. Kita naman si Chico. Oh, ubos na? Chico? Busog na. Oh. <laughs> Oh, ganyan si Chico. Yan. Pinalitan ko na ang tubig nila. Yan. Tapos na rin si Blengky. Oh, tubig, Bleng. Tubig, water. Yan, tubig nila. Yan, si Blengky. Hindi inubos. Yan. Inom na tubig, Bleng. Ubos kay Chico. Yan. Mamaya, hindi pa tapos yung isa. Kain ka muna, oh. Habang nakatali sila, kakain muna ako. Yan. Kain tayo, guys.
Tapos na, bibitawan na natin para makainom ng water. Wait lang. Wait lang. Yan. Okay na. Oh, ayan si Chico. Nagagawa Blengky. Tawa na si Blengky. Ayaw na ni Blengky. Mabusog na. Busog na si Chico. Pahinga na si Chico. Nakainom ka na, Chick? Blengky. Tulog na. Matulog na. Tapos na kumain eh. Laro na. Tulog muna kay Chico, Blengky. Bling, tama na. Ligo. Ano na? Matulog na kayo, Bleng. O, si Chico, gusto niya matulog. Yan, maglaro sila. Mabusog na eh, kaya ano naman, harutan. Huwag, Bling. Tulog ka na, Bleng. Bling. Tulog na. Ayan si Chico, at matulog na si Chico. Ayan si Blengky, oh. Mabait yan si Blengky. Ayan, katatapos nila kain. Di pwedeng di maglaro. Yan naman si Chico. Gusto nang matulog kasi ang yung isa. Pwesto. Tulog na, Chick. Ganyan sila. Pagkatapos kain, laro. Ay, ka-cute naman ni Chico. Chico, Chico. Yan si Blengky. Blengky.
Nakahanda na yung pagkain niyo. Ha? Nagluto na ako ng almusal.
Anong hiningi mo, Bleng? Ha? Panghimagas? Ganyan si Blengky pagkatapos ng kain niya, manghingi ng panghimagas. Ayan, ang hiningi ni Blengky. Yan. Ito bang hiningi mo? Ha? Gusto mo? Oh, ito pang isa.
Yan. Pagkatapos ng kain, gustong may panghimagas. Yan. Nakatingin na sa Blengky. Ito. Ito, gusto mo. Ayan, di ba? Kain yan. Yan si Blengky. Kailangan pagkatapos ng ano, kain, kakain din siya ng ano. Tago muna niya. Kainin mo na. Kunin na ni Chico. Dapat kasi si Chico. La, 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 yan na. Kainin mo na, Bleng. O, di ba? Ren, Chico. Gusto mo rin, ah? Gusto rin ni Chico. Yan. Ano? Ayaw mo? Yan, si Chico. Saan ka? Pwesto dito. Chick, diyan. Pwesto ni Chico. Kailangan may sapin. May sapin yung ano nila. Panghimagas. Saan na? Ha? Kainin mo na sa'yo. May narinig. Uhaw, no? Yan, kasi panay laro. Yan, inom na. Inom, Bleng, mamaya pagkatapos. Ayaw kasi pumasok ni Bleng, Chico. Bleng, no? Blengky naman, inom. Pagod, tulog na. Tulog-tulog na. Bonbon, tulog na si Bonbon. Blengky sa ilalim kasi matulog na. Tulog ang time. Yan. Kahiga na si Blengky. Check. Higa na. Yan sila.
Tugon. Tulog on time. Tulog on time na. Tulog na, Chick. Bing, oh.